Sa nagtatanong sa refresh kung magkano nga abutin, uh, mga boss, ayan, uh, may customer tayong dalawa, sila Idol Refresh. Uh, Idol, taga saan kayo, Idol?
Taga Pagbilao, Idol.
Pagbilao, ikaw, sir?
Quezon.
Paranaque. Ayan mga boss, uh, Pagbilao Quezon si sir, ito sir Paranaque. Mga boss, uh, sa mga taga Quezon dyan, eh, hindi pa ako makapasyal sa inyo. Dumayo na lang kayo, sir. Uh, kung hindi man kayo marireplyan, uh, huwag kayong magalit. Meron na naman nagagalit. Uh, boss, uh, pasensya na at talagang lagi lang kami may ginagawa. Basta pwede kayong mag-walk-in, sir. Lunes lang ang hindi. Ayan. Sila sir, oh, wala na. Hindi, wala nga tong reply-reply eh. Basta pumunta na lang kayo, sir. Ayan, basta pumunta na lang. Ayan, open naman tayo. Lunes lang sarado. Uh, rest din namin ng Lunes. Sa nagtatanong sa refresh kung magkano nga abutin, uh, mas mainam mga boss, kung kaya nyo mag-budget ng eight K, budget kayo, labis naman yon. Uh, kaya lang eight K, baka magtanong kayo kung malaki pa para sa inyo. Uh, pag nasira ang block, pag nasira ang cam mga boss, pasok yung budget na yon, eight K, kasama ng mga piston ring noon, lahat na kailangan palitan about sa block at head, kasya yon. Uh, sa overhaul naman, sa kung magkano, kung magkano nga aabutin, magkano mga nagpapatuo sa akin na hindi ko pa na-replyan. Uh, budget kayo ng overhaul yun mga boss, simula ilalim hanggang taas. Budget kayo ng twelve to thirteen K. Uh, yun ang iba budget nyo sa carb type. Sa F I naman, ganun din. Ganun din ang sa F I. Kasi halos same lang naman ang presyo, magkakalamang lang ng price sa parts, kakaunti lang naman sa F I at carb. Yun ang mga budget mga boss. Uh, pagdadala nyo, mas maganda. Huwag kayong magdala ng alangan. Halimbawa, paparefresh kayo pero tatlong libo lang, uh, mahirap, napakahirap tuusin natin, napakahirap ko kayo tulungan at gawa ng, lalo na pag matanda na ang takbo ng motor, napakahirap natin tansyahin ang kung anong uunahin nating palitan uh, pag mababa lang ang inyong dala. Yun lang mga boss, maraming salamat.